Mga malas na bagay na dapat itapon mo na bago pa pumasok ang 2024. Ito ay maaaring nasa tahanan mo at magdudulot ito ng matinding kamalasan pagdating ng 2024. Tandaang mabuti, ang 2024 ay ang period 9. Tayo ay aalis na sa period 8. Ang ibig sabihin, lahat ay makabagong enerhiya. At ang period 9 ay isang fire energy. So mapapalakas nito kung meron man kayong mga malas na bagay na nasa tahanan ninyo. Yan ay mapapalakas ng period 9. Kung dumadanas ka ng kamalasan sa mga nagdaang mga taon, siguradong mas mamalasin ka pa ngayong 2024 kung hindi mo maaalis ang lahat ng mga malas na bagay na maaaring meron ka. Hindi lahat ng maganda sa paningin ay talagang maganda, sapagkat maaaring meron itong nakatagong lihim. Ang ibig sabihin ng magagandang larawan ay maaaring kalungkutan o maaaring pagkaubos o pagkawala ng pera. Mag-ingat sapagkat hindi lahat ng maganda sa paningin mo ay magdudulot ng swerte o makakatulong sa buhay mo. Ang bidyong ito ay tatalakay sa mga bagay na dapat itinatapon mo na bago pa sumapit ang 2024. Tandaang mabuti, ang astrology ay nagtuturo ng kapalaran sa hinaharap. Kapag nalaman mo na kabilang ang iyong zodiac sign sa mga masuswerte, sikapin mo na masunod ang lahat ng dapat na ginagawa upang matupad ang iyong kapalaran. Ang lahat ng malas ay alisin mo at ang lahat ng mga swerteng panahon ay gamitin mo. Iwasan ang mga malas. Meron ba kayong mga orasan o wall clock na hindi gumagana? Kung ito ay inyong ipapagawa, ay ipagawa na po ninyo. O kung hindi na, ito ay alisin ninyo at ito ay itapon nyo na. Huwag nyo nang hintayin na umabot pa ang 2024 at yan ay nandiyan. Malas po yan, nagdudulot po yan ng kamatayan. Ang ibig sabihin po ng mga broken clocks o wall clocks ay paghinto ng oras. So, ibig sabihin, paghinto ng oras ng isang tao. So, kung yan ay nasa loob ng tahanan mo, hindi po maganda na nakadisplay Sapagkat ang ibig sabihin niyan, ikaw ay nagnanais na huminto ang oras ninyo. Ito po ay ayon sa paniniwala ng mga Intsik na hindi dapat ninyo hinahayaang huminto ang oras ng inyong orasan. Ang mga gumaganang wall clock o orasan ay nagdudulot po ng swerte, lalong-lalo na kapag yan ay nailagay ninyo sa inyong east o southeast. Kapag nailagay ninyo sa inyong southeast, ang ibig sabihin, ang pagpasok ng pera ay tuloy-tuloy, hindi humihinto. Ganon din po sa inyong east area. Ang ibig sabihin, masigla ang buhay ng bawat nakatira sa inyong tahanan. Kaya po, mahalaga na ang ating mga orasan ay dapat nasa maayos na kondisyon. Susunod na malas na bagay. Meron ba kayong mga basag na salamin, mga crack na plato, or mga mangkok, baso? Itapon niyo po kaagad. Huwag niyo na pong panghinayangan kahit mahal pa ang bili ninyo dyan. Sapagkat yan po ay magdudulot ng kamalasan. Hirap makaipon ng pera pambiling pagkain. Hindi po maganda na basag na, nanghihinayang kayo dahil ang mahal ng bili ninyo, lalo po kayong mahihirapan. Mahihirapan makaipon ng pera, mahihirapan sa pambili ng pagkain. So maaaring palitan po muna ninyo pansamantala ng kahit anong uri ng plato or baso para po hindi na ninyo magamit ang mga basag na plato dahil magdudulot po yan ng poverty o kahirapan. Napakahalaga po na alam natin ang mga gamit na ginagamit natin ay dapat maayos ang kondisyon. Mga matitinik na halaman sa loob ng tahanan, yan po ay maaaring magdulot ng kamalasan sa lahat ng nakatira. Ang mga hindi pagkakaintindihan ng bawat membro o pag-aaway na kahit sa maliit na bagay lamang, yan po ang naidudulot ng mga matitinik na halaman na nasa loob ng ating tahanan. Kung kayo ay mahilig sa mga matitinik na halaman, maaari niyo pong alagaan yan sa inyong hardin. Ilagay ninyo yan sa south area at yan ay magre-represent ng fire. Ngunit, kapag inilagay ninyo yan sa loob ng inyong tahanan, magdudulot po yan ng kaguluhan o ng quarrel para sa mga nakatira sa loob ng bahay. At maaaring mapinsala ang inyong kaperahan dahil sa nilagay ninyong matinik na halaman.
So para makaiwas na magkaroon ng problema ang inyong wealth area at ang samahan ng inyong pamilya at magdulot ng stress, maaaring alisin ninyo ang mga matitinik na halaman para sa pagsalubong ninyo sa 2024, malayang makakapasok ang mga swerteng enerhiya. Walang magiging hadlang sa pagpasok sapagkat inalis na ninyo ang lahat ng mga malas. Susunod, meron ba kayong mga lumang walis? Walis tambo, walis tingting, o anumang klaseng lumang walis? Alisin po ninyo agad ang mga lumang walis ninyo. Ang mga lumang walis na nanggaling pa sa mga una ninyong tinirahan ay nagdudulot po ng kamalasan. Sapagkat ang mga malas na enerhiya na nagmula doon sa dati ninyong tirahan ay nadala ninyo sa bago ninyong tirahan. Kung mapapansin ninyo, parang mabigat ang bagong tinirahan ninyo. Ang hirap makapasok ng pera o ang bilis maubos ng perang meron kayo. Lalong-lalo na sa mga mahihilig magsugal. Kapag kayo ay magsusugal, alisin ninyo, baka nasa tabi ninyo yung walis. Alisin nyo po yan, ilayo ninyo. Kailangan kapag magsusugal kayo, online man yan or kung ano man yan, hindi dapat kayo nakakakita ng walis. Dapat po itago ang walis dahil nagdudulot po yan ng hindi magandang enerhiya at kamalasan. Susunod, kung madalas ka nga nagsusugal at madalas na ikaw ay talo, baka naman may katabi kang tubig o soft drinks o merienda, may katabi kang merienda, alisin mo yan. Alisin mo ang mga yan upang ikaw ay manalo. Meron ba kayong mga dekorasyon sa tahanan ninyo na walang buhay o mga lifeless decor? Alisin po ninyo. Palitan ninyo ng mga buhay na halaman. Sapagkat ang buhay na halaman ay nagdudulot ng swerteng enerhiya sa lahat ng nakatira sa inyong tahanan. Ang mga halaman na natuyo na o mga plastic na halaman, alisin niyo po. Yan po ay nagdudulot ng inauspicious energies at makapagpapabigat pa yan sa inyong tahanan. Ang bawat tahanan ay mayroong swerteng na idudulot sa nakatira. Ngunit kung ang inyong tahanan ay pinuno ninyo ng mga malas na bagay, hindi ninyo mararamdaman ang swerte na dulot ng inyong tahanan. Napakahalaga na ang lahat ng bagay na hindi na ginagamit, mga lumang bagay na hindi na ginagamit, alisin po ninyo.
At ang mga gunting matutulis na bagay, ilagay po ninyo sa isang lalagyan na hindi ito nakikita basta-basta. Tanging nakatago po dapat sa mga lalagyan ang mga matutulis na bagay gaya ng gunting at ang mga kutsilyo, yan po ay nakatago din. Sapagkat sa pagpasok ng enerhiya sa inyong tahanan, kapag mayroong nakalabas na gunting, nakakat po ang good energy at hindi tumutuloy sa pagpasok. Kung gusto ninyo na kayo ay swertehin sa 2024, ang lahat ng bagay na hindi maganda ay alisin niyo po. At maglagay kayo ng mga swerteng halaman, mga swerteng dekorasyon para sa inyong tahanan. Ang paglalagay ng 9 na oranges o 9 na orange ay maaari ninyong ilagay yan sa inyong living room. At magdudulot yan ng swerte, lalong-lalo na sa mga tao na mahihilig magsugal. Sa 2024, napakahalaga po na makapagpasok tayo sa ating tahanan ng mga image o mga pictures ng mga masuswerteng bagay. Para po maramdaman natin yung astrology reading na tayo ay kabilang sa mga masuswerte. Sapagkat kahit anong swerte ninyo, kung ang inyong tahanan o ang sarili ninyo ay hindi ninyo naiayon, hindi po ninyo mararamdaman ang swerteng para sa inyo. Kapag nabilang ka sa mga masuswerte, tatawagin ka po ng pagkakataon. Lalong-lalo na kung mahilig kang mag-attract ng mga pampaswerte. Ang pag-attract natin ng mga pampaswerte para sa susunod na taon o sa Year of the Wood Dragon ay makakatulong para sa atin upang makamit natin ang magaang buhay o maswerteng buhay. Tandaan lamang mabuti, ang astrology ay isang gabay para sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kapag nabilang sa maswerte, galingan mo, sipagan mo, tatagan mo, para makamit mo ang swerteng nasa iyo. At sa mga nagnanais manalo sa sugal, manood ka sa aking video, tatalakayin ko sa mga susunod na video ko ang mga bagay na dapat na ginagawa mo kung nais mong tuloy-tuloy ang iyong panalo. At tatalakayin ko rin ang mga malas na ginagawa habang nagsusugal. Maaaring ginagawa mo ito kaya kahit nananalo ka, nababawi ang panalo. Nauuwi sa wala. Kinakailangang malaman mo ang mga malas na ginagawa kapag nagsusugal.
Maraming maraming salamat sa panonood. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Tandaan lamang natin na ang ating mga swerte ay subjective. Ito ay bumabase sa ating paniniwala, sa ating pagkilos, at ang pang-araw-araw na enerhiyang nasa paligid natin ay magdudulot din ng epekto kaya hindi natutupad ang swerteng para sa atin. Ngunit, sa pagpatuloy sa pag-a-attract ng mga swerteng enerhiya at paggamit ng mga pampaswerte, maaari nating makamit ang mga swerteng ninanais natin sa ating buhay.